Ang ebidensya laban kay V P Sara bago magsalita.
Yun mga bossing, sa mga nagtatanong nga pala sa akin kung ano-ano nga ba daw yung pangalan na ginagamit natin ng mga materyales pag nagkikisame tayo mga boss.
Hindi raw papayagang impeachment constitutional Insulto naman sa Kamara para kay Mamamayan Liberal Party List Representative Leila de Lima ang panig ni Zubiri.
Bali, ito po yung video na to mga boss. Bali, gagawan ko kayo para malaman nyo po yung mga bawat pangalan ng materyales na gagamitin natin pag nagkikisame tayo mga bossing. Ito po, ito po mga bossing, ito po yung tinatawag na metal furring. Tsaka ito naman, itong isa na to, ito po yung tinatawag na C-channel o carrying channel mga boss. At ito naman po yung wall angle na tinatawag. Yan kung nakita nyo.
Kanta naman ni Kabataan Representative Renee Go.
Yan mga boss, yung wall angle.
Nangyayari sa impeachment nangyayari.
At ito naman mga boss, yung W clip.
In fact, ang nangyayari, no, ay gusto natin makuha which of the House.
Yan, W clip. Tapos blind rivet. Yan.
Ayon sa Malacanang, paano raw masasabi na witch hunt di pa naman nagsisimula ang mismong trial?
Yan mga boss, one eight by three fourth po yung gamit ko dito na blind rivet. At kung nagustuhan nyo mga bossing yung video ko at kung nakatulong sa inyo, please like and share mga boss. Maraming salamat.